Uy, mga kaiyot, alam niyo ba, may bago ko na-discover legit na Gotong Batangas dito sa Dubai. Kita niyo naman yan, di ba? Grabe, ang daming laman. Abay, hindi na dapat pinatatagal yan. Abay, parini na dito sa Nag-crave kasi ako sa palabok kaya pinuntahan namin yung night market sa tabi ng Coraldera. Sakto naman na masama ang pakiramdam ni Duday kaya umorder talaga ako ng goto. Alam niyo na, trending na naman ang sakit ngayon. Trending yarn! So yung Gotong Batangas niya, may kasama ng cup of rice at calamansi juice. Sinama na namin yung food trip namin na palabok, halo-halo from Afford a Cup, saka crispy chicken skin sa Gotohan. Dito nga pala ako umorder. Ang Gotong Batangas nila ay 18 dirhams with rice and 21 dirhams with rice and drinks. Meron din silang beef pares with rice, beef pares mami, and pastil, at mga street food pika-pika.
Flashback.
Hey friend, gusto ko na ano, na parang masarap dito, friend, ah. Oh. Eat sabay hug.